Miss May, maraming salamat po ah. Maraming salamat po kasi binigyan niyo po ako ng chance na makausap po kayo ngayon.
Nabalita akong ginawa mo kay Matthew. Nag-inarte ka daw para papasukin ka dito.
Ay, hindi ho ako umakting. Ano siya, scientist? Lakas niya po mag-imbento ha. Hindi po yung totoo. Pinagbintangan niya po akong manggagancho eh. Pero alam niyo po yan, hindi po ako ganong klase ng tao, di ba po?
Check her bag.
Ay, bakit to? Wait, wait. Bakit?
Buksan mo na, check lang nila.
Sandali. Oh, wait, wait. Wait lang. Wala nga kasi. Miss May, hindi naman po ako magnanakaw.
Nagnakaw ka pa rin. Ninakawan mo ng peace of mind si Matthew at privacy. Siniraan mo pa siya. Kaya dapat lang na pagbayaran mo yan. Nang higit pa sa perang hinihiling mo.
Hindi naman ho totoo yun, Miss May. Hindi ko naman po talaga intensyon na manggulo. Alam niyo rin naman ho, di ba, na pumunta lang po ako dito para pumabawi ko yung pera na kinuha po sa akin ni Matthew.
Ni singkong duling, walang inagaw na pera sa'yo si Matthew. Day, ha? Malinaw ba, Day? Wala. Talagang sagad yung kagaraparan ng pagmumukha mo, ano? Akala mo siguro makakabiktima ka ng mayaman dito sa Japan. Pwes, nagkakamali ka ng binibiktima mo.
Miss May, hindi naman ho ako ganong klase ng babae. Totoo po talaga yung naramdaman ko para kay Matthew. Nabudol lang po talaga ako. Na akala ko po gusto niya ako. Akala ko po gustong-gusto niya po ako.
Ay, oo. Gusto ka niya. Gusto ka niyang mawala na. Dahil sobra-sobra na yung pangharas na ginagawa mo. O, kaya para matigil na yung pagkakalat mo ng lagim dito sa Japan, sinagot na namin ang pamasahe mo pabalik ng Pilipinas. Gamit ang koneksyon at impluwensya ng asawa ko, madali naming na-access ang impormasyon sa passport mo. Kaya makakabalik ka na kung saan ka nanggaling. Nandun ang mga tao ko sa airport, dala nila ang ticket mo. Lumayas ka na.
Grabe naman kayo, Miss May. Tao naman ho ako humarap sa inyo, di ba? Kasi akala ko po tao niya rin po ako tatanggapin dito. Akala ko po mabait kayo. Akala ko po maiintindihan niyo po yung sitwasyon ko. Pero hindi ho. Ang liit-liit ng tingin niyo sa akin. Akala niyo po ba ticket lang? Akala niyo po ba dahil sa ticket lang madidispatcha niyo na ako? Miss May, nagkakamali ho kayo. Hindi ho ako langaw lang na pwede niyo akong pitikin kahit kailan niyo gusto.
Ano yan?
Kailangan mo nang pirmahan yung contract to sell para ma-process na yung deed of absolute sale.
Bakit ba parang mamadali ka naman masyado? Parang wala ka ng ibang inisip kundi paano maibenta yung lupa na yan, ha?
Kung magsalita ka naman, parang mukha akong pera. Do you really want to know the truth kung bakit gusto kong mabenta yung lupa? It's about Ikit. Natatakot ako na maging kapareho siya ng nanay niya.
Hindi mangyayari yun.
But mahal, I can see the pattern, the signs. Parehong-pareho silang mag-ina. Nakipagrelasyon si Ikit sa foreigner kasi yun na lang ang pag-asa niya. Kasi hindi siya kontento sa buhay niya dito. Ganun din ang nangyari sa asawa mo dati, di ba? And yung pagpunta niya sa Japan, it's a red flag, right?
Gusto lang naman niya habulin yung nanloko sa kanya eh.
Siyempre, hindi niya sasabihin sa'yo yung totoong reason. She went to Japan to have better opportunities. Don't you get it? Hindi mo maibigay ang sense of security at magandang future na kailangan ni Ikit. Kaya kailangan niya pa yun hanapin sa ibang tao at sa ibang lugar. Ganyan din ang naramdaman ng asawa mo sa'yo dati. Kaya ka niya iniwan. And now, pinalalabas mo na atat na atat ako na mabenta yung lupa mo. Okay, fine. I just don't want you to lose your daughter. Pero kung mamasamain mo yon, okay lang. Huwag na lang natin itong ituloy.
Ngayon, sorry. Sorry, mahal.
Hindi dapat mangyari yung nangyari sa amin ni Mayumi dati. Napipirma ko na. Para manatiling buo ang pamilya na to at para kay Ikit. Sorry.
Sinasagad mo ko. Sinasagad mo yung pasensya ko talaga. Ikaw na nga binibigyan ng graceful exit, di ba? O pwes, kung ganyan ang ganyan, wala akong magagawa kundi ipadala ka sa police station. At kasuhan ka ng harassment.
Miss May, huwag naman po kayong ganyan.
Take her to the police station. I don't want Matthew to see her anymore.
Kuya, don't, don't, don't. Huwag po. Miss May, wala na. Malinis naman po konsensya ko. Hindi naman po ako kriminal. Huwag niyo naman pong gawin sa akin to.
Pasensyahan tayo, pero mananahimik lang si Matthew kapag wala ka na.
Miss May, huwag naman po niyo kong gawin ang unfair niyo naman po. Wala naman po akong ginagawang masama sa inyo, kuya. Huwag naman po, kuya. Hindi ako sasama. Kaya na!
Ano nangyayari?
Yung babae, ma'am, nakatakas po.